Welcome back, mga ka-trending! Sa panibagong kwento mula sa Pinoy Hugot T V, muling umapaw ang kilig at emosyon para sa tambalang Donny Pangilinan at Belle Mariano, ang paboritong DonBelle ng bayan. Matapos ang engrandeng birthday celebration ni Belle na puno ng generosity at saya, maraming fans ang nagpahayag ng matinding pananabik na muling makita ang dalawa na magkasama. Lalo pang tumindi ang kilig nang malaman ng isa sa team ni Donny ang isang bagong larawan niya, fresh, vibrant, at talagang agaw pansin. Agad itong nag-viral at bumuhos ang papuri mula sa DonBelle supporters na muling napahanga sa chemistry at pagiging perfect match ng dalawa. Sa kabila ng kasiyahan hatid ng mga recent updates, kapansin-pansin ang mga pananahimik sa social media na maaaring dulot ng Father's Day celebration na ginugunita ng mga pamilya. Gayunpaman, hindi nawawala ang excitement ng mga fans na umaasa na may paparating na mga paayuda mula sa DonBelle. Ang kanilang kwento ay patunay na kung nasa tamang tao ka, mas lalong kikinang ang iyong mundo. Sa pagtatapos ng video, nagpaabot ng taos pusong pasasalamat ang host sa lahat ng patuloy na sumusuporta at nangakong magdadala pa ng mas maraming kilig updates sa susunod na mga araw.